single girl. So, ito na nga, guys. Akala ko hindi ako makapag-barefoot on snow this time. Kasi <laughs> na, nang umuwi ako dito, galing Philippines, eh, wala namang snow. So, ngayon lang siya nag-snow ulit. Minus 7 degrees. Pero, walang snow. Minus, 7, minus 4 degrees, pero walang snow. So, this time, nag-snow siya. So, super happy ako kasi at least. Yung routine ko na every year na mag-be barefoot on snow ako challenge, um, nagaganap na ngayon. So...